Nasa linya natin, uh, may kaugnayan ito sa nakatakdang uh, Tigil Pasada. Uh, ito po'y, yes, uh, simula ho sa Lunes.
Kunin naman natin ang other side. Mm-mm.
Ang grupo namang Pasang Masda, sila ho ba ay sasama? Alamin natin. National President ng Pasang Masda, Sir Obet Martin, nasa linya ho natin ngayong umaga. Sir Obet, magandang umaga po sa inyo. Double Weng sa Double B, Radyo na, T V pa. Good morning.
Magandang umaga po.
Well, isang magandang umaga, Ma'am Weng and uh, Sir Weng at sa D C W B sa nakikinig po sa ating nanonood.
Ayan. Salamat po sa pag mag, uh, maagang pagising, Ka Obet.
Isang magandang umaga po.
Thank you.
Thank you, thank you, as always.
<laughs> Sabi ko, mag-alarm ka, Ka Obet, ha?
Oo.
<laughs> So, Ka Obet, ganito lang.
Yes, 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 Ma'am Weng. Ah.
Yung grupong Manibela, tatlong araw, nagsimula sila kahapon ng kanilang patikim na protesta. Pero may tatlong araw pa po silang welga starting Monday to Wednesday. At medyo mabigat na sa isang daang unit, isang daang libong unit daw po sasama dito. Yung Magnificent Group po ba, sasama kayo dito sa protesta o sinusuportahan ninyo yung layunin nila?
Well, actually, Ma'am Weng, ano, uh, Sir Weng, uh, nung pang mga nagdaang panahon, lagi kaming hindi sumasama sa mga ginagawang illegal nito ng manobela at ng piston. Alam mo, nakakatuwa sapagkat ang bagong ating kalihim ng Transportation Secretary Vince Dizon ay nag-offer na ng dialogue para rito. Sapagkat uh, ang tigil pasada na ginawa nila ng mga nagdaang panahon, hindi ho ito nagiging maganda sa ating sitwasyon. Perwisyo sa taong bayan, perwisyo sa hanap buhay, at galit na po ang tao dito. Kanya ho kami Magnificent Seven under my leadership, hindi po kami makikiisa sa mga programang bali at hindi makatwiran.
Okay, meron po kasi silang sinasabi na kayo'y bahagi ng consolidated group eh. Pero ang sabi ng Grupo Manibela, um, sabi ng gobyerno daw eighty percent yung consolidated. Pero mismo si Secretary Vince Dizon na nagsabi na ang actual na consolidated units ay nasa forty percent pa lang.
Opo.
Kayo, ano ang datos ninyo?
Opo. Well, uh, yan nga po ang aming pinag-aralan at nakita rin namin na ipag-ugnayan po ako sa N C R Director uh, Rosetta uh, Tamayo at uh, dito sa Central Office. Tama po yung sinabi ng ating kalihim. So, balit yung po remain, remaining na eight, forty-two, forty, forty-two groups for the cooperatives, eh, under process po yan.
Mm. Mm-hmm.
Kaya sabi ko nga kay Chairman na uh, uh, Jojo Guadiz, dapat yung mga ganyan, sinasabi natin sapagkat uh, para nalalaman nila ang mga, mga nasa transportasyon.
O para hindi yung sasabihin na eighty percent na pala yung consolidated, yun pala forty percent pala yung actual na consolidated, the rest ay under process pa.
Anyway, tama po yun sapagkat ang kanilang katwiran when I inquired dito sa N C R Central Office, pinur-, pinuproseso pa nila yung mga kulang dokumento itong mga nagsipagsumiti ng mga co-ops at korporasyon.
Mm-hmm.
So they considered it as uh, consolidated na. Sabi ko, pagka ganyan, ipapaliwanag natin na may proseso pang ginagawa, subalit kasama doon sa sinasabi niyo eighty-two percent.
Sapagkat, Ma'am Weng, ano, Sir Weng, during our uh, town hall meeting with the President dito sa San Juan noong nakaraang uh, taon, nabanggit ko yan sa Pangulo na ako mismo ang spokesperson na itigil na natin ang mga, mga grupo na yan sapagkat eighty-two percent na po ang nag-consolidate among us transport group in the jeepney sector. Naniwala po ang Pangulo sa akin kanya. Right then and there, sinagot po ng Pangulo na tinitigil niya na yan at yung mga remaining uh, uh, sixteen percent or eighteen percent ay sumama na po doon sa existing cooperatives or corporation upang magkasama-sama na at maisaayos ang proper dispatching ng bawat ruta.
Pero ganito, ah, kasi matagal-tagal na tong ah, ah, plano to consolidate yung iba. Eh, ano ho ba ang kondisyon ng ating, kasi ang side ho ng Manibela, eh, yung pong mga maliliit ho na driver naman, silipin kung ma- ma- magaan sa kanila ang mag-consolidate yung proseso, eh, dapat matagal na ho silang sumanib ho dyan at gumawa ng paraan para maging consolidated.
Opo.
Bakit hanggang ngayon, eh parang pahirapan pa rin ho at ma- ma-achieve natin kung pwede, one hundred percent lahat eh consolidated na.
Actually, Sir Weng, ano, itong ibang grupo ng Manibela ay nag-consolidate na po dito sa N C R uh, L T F R B. Ngunit may mga dokumento nga po hinahanap sapagkat hindi lamang, hindi lamang po gano'n ang pag-consolidate na magsasabit ka ng mga O R C R, kailangan ikaw ay mag-form ng cooperative or corporation, then kailangan po ang isang grupo na yan ay mag-consolidate at uh, magkaroon sila ng pag-iisa ang mga operators affected in that particular route na kami sumasang-ayon na mag-consolidate tayo at tayo magkaroon ng proper dispatching ng ating mga sasakyan para sa kabutihan ng ating hanay at uh, kabutihan ng mga pasaheros.
Mm.
So yan po kasi marami pa rin dapat ng proseso at yan din po ang sinasabi ko noon sa L T F R B na dapat magkaroon ng malayang paliwanagan, malayang talakayan at ng maunawaan higit sa lahat ng ating mga operator ng public uh, service lalo na sa jeepney.
Opo. Mm. Mm. Okay. Opo.
Ano ba ang consolidation process? Bakit pa kami kailangan mag-consolidate? Bakit ba kami kailangan mag-form ng cooperative or corporation? What good uh, na makukuha namin dito after na mag-consolidate kami? So yan po ay talagang kailangan inihahaing mabuti. At uh, may mga panukala rin po ako mismo sa nakaraang kalihim. At uh, sa darating pong uh, linggo ay may usapan, may pagpapulong din kami sa ating bagong kalihim, uh, Vince Dizon, na ako mismo, sina, hindi, ako, sina, hindi po ako sumasang-ayon at ang grupong Magnificent Seven ko doon sa may igsing ruta, ipabayaan na lang natin, i-rehab na lang natin ang mga jeep sapagkat mangutang man ito ng mga modern jeep, they cannot afford to pay their monthly obligation to the bank.
Mm. Mm. Mm.
Isayang lang. Ang dapat yan sa mga jeep na yan, complete rehabilitation, it must be a, ano, yung uh, Safety,
Opo, opo.
Mm.
ligtas, kailangan itong roadworthy, at may mga ruta naman po, Ma'am Weng and Sir Weng, na dapat yan lang patakbuhin yung mga viable routes na po pwede ang mga modern jeep para makabayad po ng pagkakautang.
Oo, tsaka tsaka ano, Ka Obet, talagang hindi naligtas yung ano eh, mga kalawangin na tra- ah, traditional jeep. Di po ba?
Pa- hmm.
Yung, ba, kaya ka nga nagmo-modernize, o sige, hindi na kailangan na minibus yung itsura ng modern jeep mo. Pero dapat naman, bukod sa makina, hindi lang makina na Euro four, uh, sumusunod sa Euro four standard ang pinag-uusapan natin dito, kundi yung physical na katawan ng traditional jeep.
Tama po.
Hindi pwedeng binabiyahe pa natin, nakatabingi na yung jeep, tapos ang nipis na ng gulong. Eh, delikado po yun sa pasahero.
Tama po yan.
Di ba, Ka Obet?
Tama po yan, Ma'am Weng.
Mm.
Tama po yan.
Pinag-uusapan po ba yun ninyo with the L T F R B? Kasi more than the physical um, itsura ng modernized jeep, kailangan ma- maligtas yung pasahero sumasakay dito.
Tama po yan. Sapagkat uh, last week po, Ma'am Weng, ano, Sir Weng, meron kaming uh, meeting with the Assistant Secretary ng L T O kay Asec Vigor Mendoza. At yan din po yung mga sinasabi namin at kanila din hong i-apprehend ang mga non-registered public vehicle and even private vehicle. Yung pong nabanggit nyo ng mga kalbong gulong, dilapidated uh, vehicle, talaga ito ay very unsightly at napakapangit. Uh, parang uh, rolling coffin ito na kailangan talagang mahuli po ito.
Mm. Mm-mm.
At uh, binibigyan din po ng pagkakataon ang mga operator na i-rehab nila ang kanilang sasakyan para, nabanggit ko, maging roadworthy at nang hindi naman po mapahamak ang ating mga pasaheros tungkol sa kanilang operation.
Mm-mm.
Okay.
Mm, yun.
Yan po ay kanilang bibigyan ng pansin.
So itong tat- Opo. At saka maganda rin siguro mag, uh, magtulungan na lamang uh, para hindi mahirapan itong mga maliliit.
Oo.
Gustuin
Totoo yan.
Tama po yun.
man nila na baka gusto nilang ayusin din ang kanilang yung may mga sasakyan, eh baka wala talagang resources din at umaasa sa araw-araw na kanila hong uh, kita.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh baka limitado at hindi nila maayos-ayos yung kanilang jeep na pangkabuhayan.
Mm-mm.
Baka dapat nagtutulungan lang ho L T F R B tsaka iba't ibang grupo o ka-Obet.
Tama po yan. Tama po yan, Sir Weng and Ma'am, sapagkat yun nga po yung aking sinasabi, umiikot din po ako sa maliit na ruta na ipaayos natin, i-rehab.
Hmm.
At uh, yan nga po yung magiging isa sa agenda ko Secretary Vince by next week na i-allow muna ang ating mga unit na yan, bigyan ng pagkakataong i-rehab at uh, hanapin kung saan viable route po pwede tayong maglagay uh, ng mga modern jeepneys para hindi to pa, hindi ho magka-problema ang mga cooperative at korporasyon pagbabayad po na ng loan sa mga ating government
Mm.
Mm.
bank.
Ka mm.
Kanya palagay ko ho, Mamoy, ano, ito yung nabanggit din ni Secretary Vince na tingnan niyo kung gaano Gaano ba niya iniintindi ang hanay ng transportasyon?
Mm.
Huwag na mag-strike, mag-usap tayo.
Mm.
Mm.
But that, the only solution to the problem, hindi po tigil pasada, Ma'am Weng and Sir Weng, ang kasagutan dito.
Mm, mm.
Ang tigil pasada ng mga panahon namin ginagawa yan ay napag-isip ko na. Ito ay perwisyo taong bayan.
Okay.
Perwisyo sa kanilang mga kasamahan. At sawa na po ang tao sa transport holiday nito. Ayaw na po ng ganito.
Mm. Ka Obet, kukumus mm, kukumustahin ko rin po yung petition ninyo for fare hike.
Hindi na ho. Hindi na ho.
Ah, ano na nangyari doon?
Well, uh, magkakaroon po kami ng pagdinig by uh, next week po ang, ang schedule ng aming pagdinig sapagkat nakikita naman po natin na bumababa ang ating uh, presyo.
Mm.
Ma'am Weng, kung hindi ako nagkamali, na-interview niyo ako dyan, sabi ko nga, pag bumaba sa presyo na talagang dapat hindi natin itaas ang pamasahe, palagay ko we will recall our petition na as is where is na lang po ang ating pamasahe upang makatulong po tayo sa ating mga mananakay.
Opo. So ngayon, so kino-consider niyo na po na i-withdraw yung petition?
Well, uh, depende po sa aming abogado, pero napag-usapan po namin, tinignan din po natin ang movement ng uh, galaw ng ating uh, presyo ng uh, petroleum product.
Mm.
Alam na naman nyo, every Tuesday yan. So ngayon, bumaba. Eh, baka ho next week, bumaba na naman. So we will consider our uh, petition at uh, we will recall the petition for fare increase, Mama.
Hindi. Uh, next week, tataas eh.
Tataas daw next week,
Next week.
Eh, <laughs> yeah,
Ka Obet eh. <laughs>
Oh.
yan nga, yan nga po sila, parang siso tayo eh, siso eh.
Although hindi big time. Oo. Pero wala pa rin yung, wala pa rin po kayong provisional authority, hindi ba?
Paano, hindi ho stable eh.
Para mag-increase ulit?
Well, that is what we are asking to the board, na magkaroon na mag-issue ng provisional authority for two pesos.
Oo.
And that uh, provisional authority, wala po po at uh, ina, inabutan no tayo mamayang serving nung baba-baba na naman ito.
Pero wala pa po. Alright. Mm-mm.
But uh, ito nga, napag-uusapan natin based doon sa mga ating nababalitaan, tataas naman by next week. So hindi po stable ang ating uh, presyo. Kanya siguro, ipagpapatuloy pa rin namin ang aming pagdinig at uh, makikiusap kami sa board. Well, of course, sa ating mga mamamayan na
Alright.
Okay. So,
kailangan maunawaan din po nila ang sitwasyon namin.
See.
so panghuli, sa Lunes, itong tatlong araw, wala ho ang epekto sa ating mga mga pasahero.
Ka Obet, mm-mm.
At hindi ho sila ma-stranded dito sa mahirapan kahit na merong tatlong araw na strike.
Uh, alam mo, Sir Weng, sa ating mga karanasan, mga nagdaang uh, pagtigil pasada ng grupong Manobela na yan, eh talaga naman no, may mga portion din na rutang, sabihin natin na apektuhan, but not totally one hundred percent.
Okay.
Nasa ninety percent, of course, but ang ating uh, Magnificent Seven patuloy pong magsiservisyo at ang ating mga local government na ikipag-ugnayan din po tayo sa ating mga kapulisan at local government na ilalabas nila ang kanilang mga sasakyan para tulungan ang ating mga stranded na mga pasahero sa
Mm.
Alright.
bawat lugar na maapektuhan po nito.
Mm.
Yon. Good morning, Ka Obet. Maraming salamat po sa oras.
Thank you, Ka Obet.
Thank you, Ma'am Weng and Sir Weng.
Thank you.
At uh, five thirty, gising na po ako, Ma'am Weng.
<laughs>
Alright.
Maraming salamat po at una sa
Yan.
Thank you.
lahat, sa mga nakikinig po sa atin, ako po'y mananawagan na itong tigil pasada ito, huwag po natin patulan to. Hindi ito magbibigay ng mabuti sa ating mga mananakay, hindi ito magbibigay ng mabuti sa ating kasamahan sa hanap buhay.
Okay.
Tayo po'y magbigay ng serbisyo sa ating mananakay at yung pong sinasabi, Ma'am Weng, Sir Weng, ni Secretary Vince Dizon, dialogue. Sa, pag, sa dialogue po, meron tayong makukuha mabuti.
Okay.
Hindi po sagot ang tigil pasada.
Thank you.
Good morning.
Alright.
Salamat po. Salamat.
Thank you. Ka Obet Martin, salamat. Magandang umaga. Happy weekend ho sa inyo, National President ng Grupong Pasang Masda.
Alright.
Alas sais bente kwatro ng umaga. Tayo naman ay biyahe.
Biyahe yon, biyahe. O, punta tayong karne.
Oo. Yan. Oh. Eh, yung mga karne, binabiyahe rin ho yan.
<laughs>
Oh, eh, kaya siguro, oh, <laughs> ay, pamasahe.
Oo, eh, kaya nga nagmamahal ang presyo sa retail kasi ang mahal ng pamasahe, transport niyan eh. O, game.
Yes, yun kaya dahilan. Nasa linyo natin naman ang Department of Agriculture sa pamamagitan po ng tagapagsalita nito, si Asec Arnel de Mesa. Asec Arnel de Mesa, magandang umaga po. Welcome. Double Wang sa Double B, Radyo na, T V pa. Sir.
Good morning, Asec.
Uh, magandang umaga. Good morning, Weng and Weng. Magandang umaga sa lahat ng taga-subaybay.
Yeah, magandang umaga po.
Tanong, bakit?
Tanong.
Mahal pa rin.
<laughs> Bakit four seventy, four eighty pa rin po ang presyo ng kada kilo ng karne, Asec?
Uh, sinta. <laughs>
Hindi po namin maunawaan yun kasi meron ng M S R P.
Hmm.
Uh, yun yung ano, uh, namomonitor ngayon, uh, Weng. Bagamat yung kung titingnan natin yung prevailing prices ay unti-unti naman na, na bumababa. Uh, for example, itong ating Kasim, yung kanyang prevailing prices ay nasa three hundred sixty, bagamat may nakikita pa rin tayo na uh, maximum na four twenty sa ilang pamilihan.
Mm-hmm.
Doon naman sa liempo, dapat three eighty yung napag-agrihan dyan. Yung prevailing dyan ay nasa four hundred ten.
Mm-hmm.
Uh, bagamat may nakita tayo na four hundred seventy, especially dito sa Kamuning, uh, base doon sa huling monitoring natin.
Mm-mm.
Uh, ito ay unti-unti nang bumababa uh, from yung mga prevailing prices nga, bagamat hindi pa rin nasusunod eventually.
Mm-mm.
Uh, yung huling monitoring natin, nag-start tayo uh, March ten, nasa six percent yung level of compliance. Uh, yung huling datos nasa twenty-five percent. May mga sumusunod pero hindi pa rin ganun kataas uh, doon sa ine-expect nga natin.
Mm-hmm. Yung, go ahead, go ahead, go ahead.
Yung pahong, ay sorry partner. Ano, gusto ko malaman yung pong uh, mga naki, kasi ito ay dinaan sa pakiusap eh, sa mga stakeholders. Yun ho bang uh, pagsunod ho nila sa itinakda ho ng D A na M S R P, yan ho ba ay somehow nakikita nyo, hindi naman ho sapilitan, hindi naman ho sila na binabalang ho ang kanilang, uh, na, nawalan pa ho sila ng kita sa pagbaba para lang ho sumunod at nang hindi ho maparusahan ng ahensya o ng uh, Department of Agriculture.
Mm-mm.
Hindi ho kaya lugi ang mga to.
Tama, oh, tama yan, Weng. Actually, uh, kung matandaan natin yung naging proseso, mahaba yung pinagdaanan. Nagkaroon ng ilang beses na dialogue. More than a month yan ah, bago nagtakda at ilang araw bago yung March ten, eh, nagkaroon uli, nagkaroon uli ng pagpupulong at ah, unanimous yung decision ng mga stakeholders na magmula sa producers, sa biyahero, sa retail, na ang presyo ay yun nga, three fifty dapat para sa kasim at ah, pigi at three eighty sa liempo at three hundred doon naman sa sabit ulo. Kaya ito, babalikan uli ito at ah, makita kung bakit hindi nasunod itong mga napag-usapan uh, nung mga huling panahon na nagda-dialogue nga ah, with the department.
Pero dahil, pero dahil ito po ay maximum suggested retail price, walang kaakibat na parusa ang hindi pagsunod. Tama po, Asec?
Tama yun, Weng.
Mm.
Kagaya doon sa bigas, ah, yan ay ah, ah, pinapakiusap. Pero of course, ah, kasabay niyan ay pinupuntahan. Halimbawa sa bigas, pinupuntahan, nire-raid yung mga ah, warehouses ng mga may problema, lalo kasi imported yon.
Mm-mm.
Ah, pagdating dito ngayon, ah, siyempre babalikan din niya ng D A, ah, saan ba nagkakaroon ng problema sa producer, sa biyaheros.
Mm-mm.
Kasi nagkaroon na yun ng mga computation eh, ilang beses yan binalik-balikan.
Mm-mm.
At ah, siyempre katuwang natin dyan ang kapulisan, ah, ang N B I, magkakaroon din yan ng mga similar investigation para makita sino ba talaga ang ah, umaabuso sa ganitong presyuhan.
Mm.
Kasi Asec, doon sa napagkasunduan na three sixty, three eighty na presyo ng uh, karning baboy, depende sa parte, hindi po ba?
Yes.
Um, hindi po ba masyadong drastic yun? Kasi kung dati nasa four eighty, four seventy, four fifty ang presyo per kilo, ibababa natin doon sa napagkasunduan, napagkasunduan na less than four hundred.
Mm.
Hindi ba masyado naman drastic yon? Baka lugi naman doon yung mga magbababoy.
Yun na nga eh.
Ah, actually, doon sa pinagkasunduan, I was there during the discussion, ah, binalikan nga lahat eh, at ah, y- kumbaga yung presyo ng ah, three fifty, three hundred ang sabit ulo nun, fifty pesos ang kita ng retail.
Oh, so may Oh, may kita na sila doon? So ibig sabihin tubong lugaw doon sa four eighty, four seventy.
Yes, kita at saka ki- Yeah, may so, sobrang kita yon.
Ah.
Sobra-sobra yung four hundred eighty. Doon sa three hundred at three fifty, fifty pesos yung kanilang gastusin at saka profit margin. Ang kuha sa producers, two thirty nung time na yon, plus seventy pesos kita ng biyahero at gastusin nila.
Mm.
That's three hundred for the sabit ulo.
Mm.
So, yung gastusin naman sa producers ay nakuha na rin para magkaroon ng farm gate price na two thirty during that time.
Eh, Asec.
So yung time na yon talagang lahat may kita
Opo.
Mm.
ang ang bawat ah, value chain player ng industry.
Eh, Asec, kung ganun po pala, natubong lugaw na doon sa four fifty hanggang four eighty, bakit pa natin dinadaan sa pakiusapan? Hindi ba po overpricing na yon and meron ng batas laban po doon?
At kaya nga, uh, no, siyempre sa simula kailangan natin makiusap, kailangan magkaroon ng tamang dialogue at uh, napagkasunduan din doon na magkakaroon uli ng uh, pagtingin after a month.
Mm. Opo. Mm.
Posibleng mas mapaaga yun uh, dahil nga sa nangyari na to. At meron ngang, tama ka Weng, may mga uh, pwede pang gawin ng department uh, dahil sa mga hindi pagsunod sa mga ganitong, lalo na at hindi naman ito talagang inimpose ng D A.
Mm. Correct.
Uh, nagkaroon ito ng mga kasunduan eh. Ayun nga, pa- paulit-ulit namin sinasabi na may dialogue ito na, na pinagdaanan at uh, babalikan lahat kung uh, saan nagkaroon ng problema.
Mm. And kung hindi pa rin sila sumunod, despite the next dialogue, doon yun nagagamitin ng batas laban sa mga profiteers.
Uh, of course, gagamitin ng uh, D A kung ano yung mga pwedeng uh, gawin na itinakda ng ating batas.
Pero yung binabanggit nyo na may kita na ho, let's say fifty pesos sa mga retailer o mga nagtitinda per kilo, yan ho ba ay in general, kahit anong sulok ng Pilipinas, yan ang kita ho ninyo?
Oo. Per kilo yon. Oo.
Ah, nasigurado na para wala walang uh, kwanto, walang uh, nagsasamantala at talagang kikita kahit anong sulok ho ng bansa, Metro Manila man, Visayas at Mindanao.
Uh, Weng, yung tiningnan namin na cost structure ay sa Metro Manila muna.
Mm.
Actually, nung time na yon ay inutusan din ni Secretary, si Usec Palabrica, na tingnan na rin yung mga cost structure ng bawat rehiyon para makita rin and eventually if there's a need to do uh, the same M S R P for other regions as well.
Mm. Ay, kasi ang uh, naisip ko din ho dyan, uh, parang nagiging kawawa palagi yung mga nagtitinda sa palengke. Kasi yung iba, retailer.
Retailers.
Kasi yung eh, ito namang M S R P, exempted ho dyan ang mga nasa mga supermarket eh.
Oo.
'Di ba?
Mhm.
Hindi sila kasama ho dito, hindi sila pwedeng uh, well, no, hindi nila hindi sila mandato, 'di ba?
Mm. Oo nga, hindi sila kasama, no, Asec?
Oh, eh
Yes, hindi kasali ang supermarkets. At
mm.
Mm.
tama ka doon, Weng.
Mm.
Actually, mo- napatunayan na simula pa lamang na hindi problema ang retail.
Mm.
So long as nakiusap sila na ang sabit ulo dapat three hundred para
Mm.
Mm.
ma-maintain yung kanilang gastusin at kita doon sa fifty pesos na, na cost structure nila.
Mm, mm.
Mm. Mm.
So kaya nga nagkaroon din ng uh, suggested retail price, hindi maximum, uh, suggested price para sa sabit ulo kasi hindi naman nire-retail yun, na three hundred pesos.
Mm. Oo.
So y- isa rin yung sa dinagdag.
Yan ba ay Oh, yan, yan ba ay nasusunod? Hanggang ngayon na-monitor nyo ba lahat? Uh, ang kuha ng mga retailer hanggang three hundred lang, maximum.
Actually doon yung problema, Weng. Nung kung ang ang uh, compliance rate do sa retail ay twenty-five percent, yung retail, uh, yung uh, compliance rate doon sa sabit ulo ay nananatili mababa.
Mm.
So yun yung talagang problema, yung hindi pagsunod doon sa sabit ulo. Kaya yung retail ay hindi rin niya maibaba ng uh, pero nakikita natin yung twenty-five percent pero sumusunod.
Mm-mm. Oo. Oo.
Pero karamihan, seventy-five percent ay hindi nga sumusunod.
Oo.
Nasaan ang problema sa sabit ulo?
Ano anong dahilan? Oo. Oo.
Kanino ang problema sa sabit ulo, Asec?
Baka logistic.
Uh, of course, dalawa yan. Uh, biyahero at saka sa, sa sa producers kung hindi
Mm.
Mm.
sila sumusunod dun sa sa farm gate, at doon naman sa biyahero pag ah, they're going beyond dun sa kanilang mga napag-agrihan na cost structure.
Oo. Mm. Yun, alright.
Mm, hindi kasi baka yung iba ho, yung, yung, yung biyahe, yun na yung kinukonsidera ho doon, yung uh, pagbiyahe ho niyan, gasolina, oo, toll, di ba?
Gasolina, toll, mahal ng toll, oo. Meron ka pang pahinante.
Yun, bago makarating, di ba? Eh, yun, wala silang control doon eh.
Oo.
Wala naman sabihin, ay, hindi kasi yung agriculture.
Yeah, pe- pero yun nga, ini inisa-isa na actually yun eh.
Oo.
Inisa-isa na yun. At napag-usapan, that, that cost structure is between sixty to eighty-five. Actually,
Mm.
Mm, mm.
nung tiningnan nga, yung seventy is the most reasonable. Ah, talagang ah, kumita na ang biyahero, ah, yung seventy pesos, yung
Oo, lahat.
Mm.
eighty-five, sobra-sobra na yun.
Okay, so supply, Asec, kung halimbawa yung factor ng supply, wala tayong problema, hindi siya dapat maging dahilan ng pagtaas ng presyo.
Mm, and yet, hindi. Oo.
Ah, kung titingnan natin yung supply, coming tayo doon sa last year nga, matindi yung naging ah, A S F. Pero yung huling datos na meron tayo from five hundred plus last year, ngayon yung apektado ng A S F, yung may active cases tayo, thirty-nine na lang.
Uh-huh.
So very significant yung pagbaba ng ah, cases ng ah, A S F at ah, unti-unti na uling nakaka-recover, especially ganitong panahon.
Mm.
Ah, ang karamihan kasi ng tama ng A S F nangyayari yan third, fourth quarter.
Mm.
Eh.
Opo.
Pag ganitong panahon, talaga medyo maganda rin yung, yung gumaganda yung,
Ah.
Oo.
yung supply supposed to be.
Yung thirty-nine, thirty-nine play, ano yun, areas yun ang pinag-uusapan natin
Yung panahon ng tag-init, tag
thirty-nine barangays ah, sa buong bang- bansa.
as barangays. Alright. Oo.
At ang maganda doon, ah, sa Region four A na kung saan maraming baboy, wala nang active case.
Mm.
Sa Region three, kokonti na lang. Ang karamihan ngayon ay nasa Visayas, in particular sa Bohol.
Mm-mm. Okay. Isa na lang ang punto ko, Asec. Kumusta yung bakuna laban sa A S F? Kasi kung wala yon, paulit-ulit tayong bibiktimahin at peperwisyuhin ng A S F.
Yung sa bakuna, ah, nasa twenty-eight thousand doses na yung na-administer, karamihan ay Region three and four A, na kung saan ito nga yung area na talaga maraming ah, nag-aalaga ng baboy at maraming tinamaan last year.
Mm-hmm.
At doon sa huling datos ng Bureau of Animal Industry ay maganda yung ah, naging resulta at inaasahan nga natin ah, sa lalo madaling panahon magkaroon ng ah, commercial approval.
Okay.
Wala pa rin ba sa F D A? Apakatagal naman.
Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Oo.
Kaya nga, wala pa, wala pa.
Sige. Okay, sir.
Wala na bang isusunod sa mga itatakda nyo? Maglalagay kayo ng M S, M S R P gaya ng sibuyas o meron pang mga ibang produkto?
R P. <laughs> Wala daw sa sibuyas eh, sabi ni sir eh.
Wala na.
Posibleng meron pang isang commodity na tinitingnan pero pinag-aaralan pa yun.
Ano po yon? Ano po yun, Asec?
Abangan lang natin, meron pang ah, posible.
Ay? <laughs>
Gulay ba yan o no? Uh, karne? <laughs> Ah, hindi karne.
Isda?
Meron ng karne eh.
<laughs>
Ah, isda.
Asec, sabihin mo na.
Ah, ah,
Oo.
O, ano yon?
hindi pa namin maano, may mga tinitingnan pa ng mga datos.
Ah, basta gulay yan.
Okay, sige. <laughs>
Gulay. Kasi gulay na lang ang wala eh.
O, generic yun, Asec, ha?
Oo.
Maraming pagpipilian sa gulay.
Ah.
Gulay ba?
Gulay?
Hindi ka namin pakakawalan agad, di mo sinasabi.
Oo, and, uh, kailangan yung sagutin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> <laughs>
Sige na, baka.
Gulay, gulay.
<laughs>
Gulay.
We cannot, eh, hindi
We cannot.
Ayaw niya
po ako allowed pa.
Oh, sige.
talaga. Ay, hindi pa siya
Ti-
Yes po.
allowed.
Yes po.
tinatanim yan.
<laughs>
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 Nasa dagat, nasa dagat. Sige na nga. Asec, thank you ah.
Nako po, oo.
Good morning.
Maraming salamat. Good morning, Double Weng.
Ingat po kayo.
Mabuhay kayo at good morning.
May,
Good luck po.
Thank you.
na, may, may, may assignment pa kami ngayon. Mapais, hindi kami makatulog niyan.
Oo.
May dagdag M S R P, ha?
Hindi, hindi kaya itlog?
<laughs> Ah, pwede kaya, no?
Tumataas ang presyo ng itlog ngayon, di ba?
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.